Sabi nga ni Mayor Magalong, at ito siguro yung mga nakuha na niyang impormasyon nung nakaupo pa siya sa I C I, ang daming scheme daw sa loob ng House.
Hmm. Opo. Oh.
Nagbebentahan daw talaga ng mga kontrata, yung mga sinasabing SARO, di ba?
Ay, nabuking na.
Mm-mm.
Hindi na pwedeng bawiin.
Di ba? Yung mga SARO, ano ba yung SARO? Special Allocation Release Order ba yon? I-correct me if I'm wrong.
Hmm.
Yung ginawa eh, kung ano-anong pinagsasasabi nitong si Claire Castro.
Yun nga, yung mga parinig-parinig kasi, oo.
No nga parinig, kaya nagbitaw tuloy si Mayor Magalong.
Magalong, mm.
Ito palagay ko ang dahilan kung kaya't nagbitaw siya sapagkat eto na, sinabi na niya. Yung ayaw nilang sabihin ni Mayor Magalong nung ito ay advisor pa.
Nakaupo. Mm.
Ano, nakaupo bilang sa advisor, chief advisor and lead investigator ng I C I na hindi pwedeng mawalan ng involvement si Martin Romualdez dito sa flood control.
Adviser, yes. Ng I C I. Hmm. Ah, opo.
Mm-mm. At sabi niya, hindi dapat matapos o magkaroon ng yung ending niyan ay hindi lamang kay dating Representative Zaldy Co, kundi hanggang kay Romualdez. Kasi sabi niya, imposibleng hindi alam ni Speaker, then Speaker Romualdez, ang ginagawa ng mga tao niya. At tama naman eh.
Hmm.
O, tama naman eh. Mm. Oo. At talamak itong practice na ito, hindi lamang with Zaldy Co, ay sa napakaraming mga congressmen na ayaw nilang idawit. Gusto nila yung mga senador kasi nga, meron pa rin, eh, hindi pa rin nila ina-abandon yung kanilang plano na ipa-impeach na muli si Vice President Sara Duterte.
Ayun.
Yan, oo. Sabi nga ni Mayor Magalong, at ito siguro yung mga nakuha na niyang impormasyon nung nakaupo pa siya sa I C I, ang daming scheme daw sa loob ng House.
Hmm. Opo. Oh.
Nagbebentahan daw talaga ng mga kontrata, yung mga sinasabing SARO, di ba?
Ay, nabuking na.
Mm-mm.
Hindi na pwedeng bawiin.
Di ba? Yung mga SARO, ano ba yung SARO? Special Allocation Release Order ba yon? I-correct me if I'm wrong.
Hmm.
Hindi ko masyadong maalala eh. Ang alam kong SARO, si Bicol Saro eh.
Tama siguro yun. <laughs> Okey.
Si Bicol, di ba si ano yon?
Ayan.
Si Boy Badudels, si Terry Ridon.
Talaga 'to si sir.
Bago sinabi ni Mayor Magalong, eh pulis yan eh.
Opo.
Alam niyan yung mga criminal minds. Baka si Romualdez daw ang nagpapayo o nag-uudyok kay Zaldy Co na wag nang bumalik sa Pilipinas upang hindi na lumabas pa, sumabog pa yung involvement ni Romualdez.
Hmm. Hmm.
At sabi niya, nako, siguradong hindi na babalik yang si Zaldy Co. Yan. Mm. Kasi maiipit lalo si Romualdez, sabi ni Mayor Magalong.
Ah, yun.
Okay. Mm-mm. Nung tinanggap kasi ni Speaker D yung resignation ni Zaldy Co, sabi niya, hindi, dapat accountable ka rin.
Opo.
Eh, paano accountable kung wala rito? Ah, di ba? Eh, kami pinagluloko <laughs> niyo.
Oh, yes.
Oh. Anyway, eh, si Magalong hanggang, well, hindi naman natin na uh, siya ay uh, sinisisi sapagkat baka yun lang ang kanyang uh, extent ng kanyang impormasyon.
Oo nga. Opo, opo.
Pero itong isang mambabatas, si Congressman Titinho, si Tonching Tinio, si Tonching Tinio, ah, hindi siya tumigil.
Oo nga. <laughs>
Eto, kongresista to, baka may inside info siya. Although, eto, lagi ako nagdi-disagree dito kay Congressman Tinio.
Ayun. Ah.
Pero sabi nila, even a broken clock is right twice a day, di ba?
Ayan. Yeah.
Kahit yung sirang relo, twice a day, tama yon.
Yeah.
Halimbawa, tumigil siya ng six o'clock. O, di tama siya six o'clock ng umaga, tama siya six o'clock ng gabi.
Mhm. Ah.
Oh, yeah.
<laughs> Pwede, pwede.
<laughs> Pero sira pa rin siya. Oo, pero paminsan-minsan, tumatama.
Opo.
Oo.
Opo, yes.
Sabi niya, yun ang diniscuss natin kahapon, di ba, yung unprogrammed appropriations na ang Pangulo talaga naman ang nag-a-approve ng release ng mga U A, yung unprogrammed appropriations.
Opo. Ayun. Ayun.
At sabi rin ni Congressman Tinio, bilang siya ang pumipirma sa General Appropriations Act. At siyempre, ang Pangulo naman, hindi mo naman pikit mata na pipirmahan yan. Kasi may veto power ka eh.
Opo, opo.
Actually, uh, explain po natin yan, ano, uh, hindi lang naman ng G A A.
Ah.
Lahat ng batas na pinapasa ng both houses ay tinatransmit yan, yung enrolled bill. Ibig sabihin, ito na yung final, ha?
Ayun.
Final na final na to. Ilalagay na natin ito sa journal ng Kongreso.
Oh.
Final na ito.
Opo, opo.
Yun ay ipada- ipadadala sa Malacanang kasi ang last step in how a bill becomes law is yung lagda ng Pangulo.
Mhm. Ayun, final say yun.
Yan. Hindi naman pikit mata na Yang kahit anong ipadala ng lehislatura sa Malacanang ay lalagdaan ng Pangulo.
Mhm. Ayun.
May staff yan, kaya nga mayroong executive secretary, di ba?
Opo.
Oo. Ang executive secretary ngayon ay, although hindi naman requirement sa batas ng executive secretary ay abogado, hindi lamang abogado po ang executive secretary ngayon.
Opo.
No less than a former chief justice ng Korte Suprema.
Aw.
Mabigat.
Hmm, mabigat.
Si, si E S Lucas Bersamin.
Bersamin.
O, meron siyang Chief Presidential Legal Counsel.
Oh yeah.
Iyon.
Mabigat din si Juan Ponce Enrile, dating Secretary of Justice, dating Customs Commissioner, dating D N D Secretary, naging senador ilang beses, o di ba?
Hmm. Oh. Yes. Yeah, oo.
O, meron din siyang Secretary of Justice, si Boying Remulla, pero kalimutan na natin yon.
Ah. Oo.
Walang mangyayari kung yes sir lang ang sasabihin noon pag sinabing bend the law.
Walang nangyari. Ah.
Mm-hmm.
Oh.
Meron din, magaling din naman ito, balita ko ah, itong Solicitor General niya.
Opo.
Ang Solicitor General kasi po, ang abogado, ang legal counsel ng Republika, ng state.
Hmm, mm.
And the head of state is the president.
Ayun.
Mm. Ang daming magagaling na abogadong pwedeng pagdaanan ng batas, a-advisean siya, sir, okay to, ayos.
Hmm, ayun.
Sir, hindi okay to. Di ba? May mga na-veto na. Hindi lamang sa G A A.
Opo.
May veto, may mga vinito na mga batas ang presidente na hindi niya nilagdaan. In which case, kailangan bumalik sa
Hmm. Start.
sa sa legislature at pwede mo namang i-override ang veto ng two-thirds vote.
Legislate. Hmm.
Pero ibang usapan na yan, procedure na yan. Yan ang tinatawag natin under a constitutional government na check and balance. Kasi di ba tatlong departments?
Opo.
Executive, Legislative, Judiciary.
Hmm.
Yung para hindi maging masyadong powerful ang any, any branch at para mayroong susuheto, kumbaga, di ba?
Hmm.
Sasaway kung nagmamalabis na ang, halimbawa, itong sa bill, legislature, may veto power ang presidente.
Opo. Opo.
Yun naman veto power ng presidente, pwedeng i-override naman ng legislature.
Oh.
Okay, sabihin na natin, hindi may batas na tingin natin ay unconstitutional, eh hindi na silip ng mga legal advisors ng presidente, pinirmahan niya, meron pa rin isa tayong check.
Oh. Opo. Ayun. An
Yung pwede tayong pumunta sa Korte Suprema at sabihin natin, unconstitutional po itong batas na ito. Pwede pang ipawalang bisa at marami nang nangyaring ganyan. Di ba yung Truth Commission ni Pangulong Aquino, di ba, in-invalidate.
Okey. Yes, yes, oo. Opo.
Oh. Hindi naman pala batas yun, I'm so sorry. Executive order. Pero maraming batas, ilang probisyon noong Cyber Libel Act uh, na naging, uh, na naging subject ng isang kaso sa Supreme Court, in-strike down, unconstitutional daw.
Executive.
Marami po, marami.
Hmm.
Maraming in-strike down ang Korte Suprema. Yun naman ang check. Kung hindi na-check ng Pangulo yung legislature, ay yun naman ang check ng taong bayan, judiciary.
Oo.
Pero hindi pwedeng ang judiciary ay judiciary, <laughs> judiciary ay siya mismo ang magsabing, uy, unconstitutional yan.
Ayun. Yeah.
Hindi pwede yun.
Opo.
Dapat may maghain ng demanda.
Baka yung adviser niya nakalimutan, na-overlook.
And minsan, hindi, minsan talaga, kanya-kanyang opinion yan eh. Oh, so, minsan na-overlook, minsan ibang opinion nila.
Na-overlook, mm.
So, okay lang naman.
Opo.
Oh, so, ang sinasabi ni Tonching, hindi, Tonching, di ba ang palayaw talaga niya?
Tonchi. Nino?
Antonio Tinio eh.
Ah, si Tinio.
Tonching Tinio. Oh. So, sabi niya, since ang Pangulo ang pumipirma ng G A A, and in fact, yung twenty twenty-five G A A ay may mga vinito siya pero kakurampot lamang sa mga insertion.
Oo. Hmm. Ah.
Pagka nilagdaan na niya yon, ibig sabihin, number one, payag siya sa mga insertion na yon.
Ayun.
At number two, siya pa rin ang nagre-release, hindi naman ang legislature.
Ah, okey. Ayun pala.
Mm-mm. Okay. Di ba?
Hmm.
O, yun ang sinasabi niya na yung two hundred fourteen plus billion na public works ha, ng anaan, ano ha, di na unprogrammed appropriation.
Unprogrammed.
Ibig sabihin, yung inexplain natin kahapon, hindi po itemized yun.
Opo.
Walang nakalagay kung saan yun. Lump sum yun.
Ah, okey.
Masama yun eh. Oo, dapat walang ganun eh.
Ah.
Ha? Ang presidente pa rin ang nagpa-release. Kasi ang D B M po na under ng Office of the President ang nagre-release ng pondo.
Opo.
So ang D B M hindi magre-release yan ng walang go signal ng Pangulo.
Okey.
So according to Representative Titinho, Tonching Tinio eh.
Ayun pala, eh. Mm. Opo, mas maganda yan. <laughs> Iba dating nung magkasunod, eh.
Mm-mm. Oo, ang sinasabi ni <laughs> Tonching Tinio, habaan na nga natin parang hindi maganda ang dating eh.
Sorry.
Ano?
<laughs> Oo.
Mm. Oo, na yung sinasabi daw ni Secretary E S Bersamin na walang kinalaman ang Pangulo sa pag-release ay hindi daw tama.
'Yon.
At palagay ko ha, palagay ko sa puntong ito I agree with Congressman Tinio.
Hmm. Yeah.
Yan ha, wala nang T ha, wala nang T ha.
Ayan. <laughs> Oh, kasi may mga batang nanonood, eh, 'di ba?
Oo, yan. Oo.
Ayan.
Mm-hmm. Oo.
Kasi talaga naman yung sinasabi ng mga nagdedepensa kay Pangulo na hindi lump sum yun, mali po yun. Lump sum po yun, unprogrammed nga eh.
Ah.
Kaya nga bad idea yan. Kaya nga nagagalit si uh, Toby Tiangco na mayroong unprogrammed na insertion kasi nagiging parang slush fund nga eh.
Ayun.
Mm-mm.
Mhm.
Oh, kita mo ha. Nakala- yung sinasabi natin, di ba? Sinabi na natin yan, yung Chapter five, Section thirty-five of the Administrative Code.
Opo. Opo.
Ha? Yon. Na ang mga, yung paggastos ng mga U A, yung un, uh, unprogrammed appropriation ay, and I quote, made in accordance with a special budget to be approved by the President.
Unprogrammed.
Oh, aaprubahan ng Presidente yung budget muna bago ma-release yung unprogrammed appropriations.
Ayun. Budget.
Yan.
Hmm, yun na pala, eh, shortcut.
Mm-mm. Eto lang ang natatawa ko kasi sinasabi ni Senator Lacson, ang tinuturo niya D B M. Kapabayaan daw ng D B M.
Hala.
Eh, yung D B M ba naman gagawa yan? Gagalaw ba naman yan ng walang go signal ng Pangulo?
Approval, yes.
Eh, alter ego lamang yan ng presidente. Itatanong niya sa presidente, Sir, eto ba'y i-release na namin?
Mm.
O, pag sinabi ng presidente, ay hindi ba?
Hmm.
O, may, kukontrahin ka ba nung secretary?
Hala. Oo nga.
O, di ba? So, yun ang sinasabi ko. Hindi makakatakas ng ultimate responsibility ang Pangulo para dito sa unprogrammed appropriations na ginamit sa mga anomalous na flood control project.
Opo. Yun na, ayos.
Ayan. Mm-mm. Yan ang sinas- kasi masyadong kingkoy eh. Ha? Eh, nagpapalusot eh. Mahirap naman yung sasabihin mo wala kang kinalaman eh.
Hmm.
Ta- eh ikaw ang nagpaparelease, di ba? Hindi tama yon. Anyway,
What if may ibang tao under him?
kanino?
Si Pangulo meron pa siyang ibang
Eh maraming tao under him. Under him nga ang D B M eh.
O opo.
Pero sinong, sino bang uh, nag-uutos? Yung tao ba? O hindi naman pwedeng, di ba?
Hmm.
O, bago umiinit na ngayon ha, umiinit na mga kasama.
Pwede rin, oo, tama, tama. Hala, anong sige.
Ah, may nagdemanda kay Chiz Escudero ng ethics complaint.
<laughs> Ayan na.
Mm-hmm, doon daw sa thirty million campaign donation.
Hmm, ayan na.
Ay, di ba kadidiscuss lang natin kahapon na
Mm.
Yung mga donasyon na yan sa mga contractors, laha, ang daming meron eh. Pati ang Pangulo merong donation sa contractor na may kontrata sa gobyerno.
Mm. Meron lahat.
O, di ba?
Nangyari, u ubos sila 'pag ganyan.
O. Kasi merong isang private lawyer na hindi malaman kung saan ang galing. Hindi natin kilala ito eh.
Hmm.
Itong si Marvin Aceron. Yan.
Oh.
Yun.
Siya nag-insist?
Ang siya ang nag-file ha, ng isang twenty-one page complaint sa Ethics Committee.
Nag-file, wow. Wow.
Parang yung final namin kay Risa Hontiveros.
Hmm.
Sinasabi niyang yung nag-donate daw ng thirty million ay na yung uh, Centerways Construction ay may mga kontrata sa gobyerno. Yun din, ito ha, kita nyo naman yung mga tirada ng mga tao.
Hmm.
After nag-privilege speech si Senator Escudero laban kay Martin Romualdez, the next day, yung COMELEC chairman na natin na napakagaling na hindi sinusunod yung halal ng taong bayan, two point three million Duterte Youth, hindi mo paupuin.
Hmm, yun na. Hmm. Mm.
Yung sa Maynila, paupuin mo yung natalo, di ba? O marami, kamoting kahoy ito eh.
Yun nga. Ba't nagkaganon daw?
Oo.
Mm.
O, alam na alam mo na eh, yung mga galawan eh.
Opo.
Pagkatapos ng privilege speech ni Senator Escudero na tinuturo si Martin Romualdez, biglang pinadalhan ng sulat si Chiz Escudero, pina-explain yung contribution niya.
Hmm.
Yung contribution ng thirty million.
Ah, oo.
Oh, di ba? Mm.
Oo.
Ba't hindi mo rin pa-explain yung iba? Ba't hindi mo rin pa-explain yung Pangulo? Oh, eh, on record naman yan eh.
Hmm.
Nasa S O S E naman yan eh.
Opo.
Oh, di ba yung, di ba?
Ba't nga gano'n 'no?
Hmm.
Pili lang ba?
Yung statement of contributions and expenditures na, re- na required ang kada kandidato. Win or lose yan ha, by the way ha.
Yeah, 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 mm.
Kahit olats, dapat mag-file ka.
Yun lang, hmm.
Oo. Yung sinong mga, saan ang galing yung pondong ginamit mo sa kampanya at i- saan mo ginastos.
Opo.
Oo, yun.
Ayun.
Mm-mm. Yun ang nangyari.
Ah, okey.
Eh, ito namang, hindi naman minamaliit natin ang isang uh, kapatid sa hanap buhay, pero saan naman ang galing yung complaint na yon?
Yun. <chuckles>
Mm-hmm. Ba't naman biglang may lumitaw na ganon? So, ang sabi ni ang sabi ni Escudero ay, eh, pakana lang naman yan ni Speaker Martin Romualdez.
Hmm. Hmm.
Yan ha. Sabi niya, hindi naman tungkol sa ethics to eh. Ha?
Hmm. <chuckles> Ay.
Oh, wala namang kinalaman to sa ethics ni Senator Escudero. Hmm.
Ayun.
Eh, pagdating dyan, si, si Hart ang nakakaalam sa ethics ni, ni Senator Escudero.
Ang puso <laughs>
Ethics!
Oh yeah.
At siyempre, mag-asawa sila.
Oh
Alam niya
Ay, oh,
yeah.
yung ethics ni ethics, ethics.
sige. Attorney, ah, pronunciation, ah.
Oo, di na, na ano lang ako, nasa mid lang ako.
<laughs>